Morning guys, happy morning po at uh, panibagong uh, vlog na naman tayo. Uh, good morning sa lahat. Uh, maraming maraming salamat po pala ka guys kay Lord na binigyan tayo ng uh, uh, panibagong uh, buhay ulit. Uh, yun, sa pagising natin, uh, magpasalamat po tayo. Thank you Lord sa panibagong uh, buhay. So yun guys, uh, magpapatuloy po tayo sa ating uh, pagbablog kahit uh, uh, pakunti-kunti lamang ang uh, mga views natin. Bakit nga po ba tayo ano nagbablog uh, araw-araw? Siyempre po uh, ang ating uh, purpose po natin ngayon ay uh, makilala po yung ating uh, channel. Bakit nga pa yung ano yung mga views ay uh, uh, paunti na nga paunti? Kasi po uh, yung halos uh, karamihan guys na mga vlogger na mga malalaki na umangat na ay hindi na ho nakakalimot uh, sa mga dating pinanggalingan. So yan guys, uh, nandito po tayo ngayon sa uh, Esteban na Kaliwa, uh, Dalandan Hulo. Ay uh, nakapaghatid po tayo. Uh, unang uh, biyahe po natin ay uh, thirty pesos guys. So paano guys, intro muna tayo. Sa uh, good morning. At uh, yun nga po, uh, dati nung uh, nag-bablog ako ay uh, uh, napakaliliit pa ng uh, mga halamang ito. Hatik sa ganda guys ang uh, kulay ng uh, mga halaman na to. Hindi natin uh, malaman kung ito ba ay green o dilaw, no? So ayan, lakad-lakad tayo dito mga kaidol, no? So ayan, happy uh, morning, happy morning po guys. At uh, araw na naman ng uh, Lunes. Napakabilis ng araw guys. At uh, yun, uh, malapit nang uh, magpasko. Mega mega love shoutout nga po pala kay Ma'am Bagyo uh, S D sa walang sawang uh, pumupunta po sa aking uh, YouTube uh, channel na uh, mag ano, mag uh, views. Ayan, at uh, thank you, thank you very much po. So napakaganda ng uh, mga halaman na to guys. So ayan, at uh, iba't ibang klaseng uh, kulay. Uh, mayroong uh, ano, kulay green at uh, violet sa gitna. Wow, ang ganda oh. Ayan guys, oh, mga halaman ayan oh. Maganda ang uh, pagkatanim ng uh, mga halaman na na to guys. Ito ay uh, produkto ng ating uh, barangay captain at uh, namumuno dito sa barangay uh, Dalandanan. Ayan guys, oh. Tingnan nyo, napakaganda oh. So paano guys, at uh, tara na at uh, bibiyahe na po tayo. Hindi po tayo makapag ano guys, uh, motorcycle vlog kasi yung ating uh, dala-dalang uh, tricycle ay uh, wala pong handle ng ano, ng uh, tawag nito ng uh, cellphone handle, no. Kaya hindi po tayo muna ngayon nag uh, uh, motorcycle vlog at uh, hawak-hawak lang po natin ang uh, cellphone ko.
So ayan, at uh, mega mega love shout out ulit sa aking uh, mga ka-idol, no. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga bumibisita po sa aking uh, channel, mabuhay po kayo at uh, sana guys, uh, maglalambing lang ako sa inyo, no. Pagka may ads naman, uh, paki-panood uh, lang para tayo ay uh, makasahod ngayong uh, Pasko. Hiling ko lang guys, uh, makasahod ako ngayong Pasko para may uh, panggastos naman at uh, para mayroong uh, pambili ng uh, oxygen si misis ko. Kasi nag-o-oxygen si misis ko guys, no. Ayun. At maraming maraming salamat din po sa uh, nagbibigay ng uh, pambili ng uh, oxygen sa misis ko, no. At uh, yun, uh, tara na, uh, pasada na po tayo. Bye-bye na muna. So guys, uh, tanghalian na naman. Sabi na po tayo ng uh, bangus po yung ating uh, nabili, one hundred forty pesos. Bali, two eighty yata po yung kilo ng bangus dito, kalahating kilo. Uh, may kita ang ating uh, nabili, no? At uh, alas onse na naman, kailangan na naman po natin ng uh, pang-ulam, no? So ayun mga kaidol, at uh, ipakita ko sa inyo ang uh, pila ng uh, aming uh, tricycle dito sa may uh, D T C Tungda. Ito ay uh, dalandanan guys, no? Ayan, at uh, pakita natin. Ating uh, pila, uh, medyo uh, mahaba na at uh, wala akong pasok, pasok ngayon to kasi ano, yung eskwela ay sinuspindi kasi may bagyo raw po. So ayan, at uh, uh, lakad-lakad tayo dito guys. Good morning, uh, good morning. So ayan guys, uh, uh, paikot yan hanggang uh, dito, no, sa hanggang doon. Ayan. Ayan guys, oh. Kumuha na ako guys ng uh, talbos ng uh, kamuti kasi walang uh, kumukuha ngayon, no. Yun ay halo natin sa sinigang. So ito po yung tanim ko na mga talbos guys. Uh, medyo ano na yan, uh, malawak na. Ilang uh, puno lang ang pinagsimulan niyan. Ayan guys, oh. Paano guys, hanggang nga dito na lang ang uh, vlog na to. Bye bye na po, bye bye na.